Magandang araw sa inyo lahat. Ako po si Lexter Baquero, ang isang estudyante sa ikaapat na baitang sa kolehiyo na may malalim na interes sa mga pagbabago sa kultura at tradisyon sa ating bansa. Sa araw na ito, tatalakayin natin ang isang napaka-interesanteng paksa na may kinalaman sa ating kasaysayan at modernong buhay na pinamagatang Buhay pa ba ang Chivalry sa Pilipinas? Ang Chivalry ay isang konsepto na kadalasang inuugnay sa mga kabalyero ng medieval times, ay tila nagbabago sa makabagong panahon. Ang ating paksa ngayon ay umiikot sa konseptong tila galing sa kasaysayan ng chivalry o kabayanihan. Isang idea na kadalasang inuugnay sa panahon ng mga kabalyero, espada at kastilyo. Ngunit sa makabagong lipunan, may lugar pa ba nga ba ito? Patay na nga ba ang chivalry? O baka naman, nagbago lang ba ang anyo nito? Halika at ating talakayin at pag-usapan kung buhay pa nga ba ang chivalry sa Pilipinas. Unti-unti nating alamin at tuklasin ang pagbabago ng anyo nito. Una, sa pagbabago ng papel ng kasarian, nagkaroon ng makabuluhang pagbabago sa konsepto ng pagiging maginoo. Hindi na ito eksklusibong tungkulin ng kalalakihan. Ngayon, ang pagiging magalang, maalaga at may malasakit ay hindi na isyu sa kasarian, kundi isyu ng pagkatao. Nakikita natin ang mga babae sa iba, ang mga lalaki na may empatya, at mga miyembro ng LGBTQ+ na nagbibigay suporta sa kanilang komunidad. Ang chivalry ngayon ay hindi na nakakahon sa dapat lalaki ang gumagawa. Ito ay nagiging pantay-pantay at bukas para sa lahat. Pangalawa, ang social media ang bagong entablado ng kabayanihan. Sa bawat araw o viral ang kwento ng kabutihan tulad ng estudyanteng nagbahagi ng baon, driver na hindi naniningil ng pamasahe, o taong tumutulong sa matanda sa lansangan. Muli nabubuhay ang diwa ng chivalry. Hindi man ito sa anyo ng pagbukas ng pinto o paghahain ng pagkain, ngunit ito ay nagpapakita ng kabutihang loob sa makabagong paraan. Sa mundong digital, ang simpleng kabutihan ay kayang abutin ng milyong puso. Pangatlo, ang tunay na chivalry ay nakaugat sa pagiging mabuting tao. Ito ay hindi lamang para sa romantikong ugnayan. Hindi lamang para sa